Marhay na aga saindo gabos. O, yan na naman kita, mga kauragon. Maikot-ikot kita digdiyo sa Cavite. Ayan, may naigdihan kita ngunyan na garo baga niyo paraiso ang gayon. Ma-entrance muna kita, ta mabayad kita, dai man pwede maglaog tulos ta dai man kita magbayad. Maanggutan kita kang may sadiri. Ini palang tigigdihan ta ngunyan, kauragon. Nahiling ko ini sa sarong vlog, kaya pinuntahan ko man ta nahiling ko duman magayonon. Uya, lakaw-lakawon ta, ta hiling-hilingon ta, pagmasdan ta ang kapaligiran, ta maaliwalason baga. Ini baga ang mga klase kang mga cottage igdiyo. Pwede man igdi magdara ning tent. Uya, kadakulon baga nagtitent igdiyo. Garo saro man sa nagdadayo igdi ta na pwede mag-tent. Pero mahal lang ang entrance, mga kauragon, pag maigdi kamo. Sa Cavite lang ini, kauragon. Ang style igdiyo, garo ka may privacy ta kadikit lang baga ang tahaw na nagpupunta igdi. Saka igwa man pati nagbabantay na ano, na lifeguard. Magayon-gayon ang style. Ayan, nakahanap naman kita ning satuyang tutukaw-tukawan, ta malimpoy baga iniyo. Ayan, ma-set up na kita. Naka-set up na kita ning lamisa ta. Ayan, maikot-ikot muna kita ta. Siyempre, iti ini baga tigigdi ta para mag-ikot-ikot, mag-video-video. Aratsa na kita makarigos ta mainit pa ang tubig. Lakaw-lakaw ta muna, explore ta muna ini yung kapaligiran kaniyong pigpuntahan ta sa Puerto Azul ini. Pag kamo pala maigdiyo sa Puerto Azul, agaha-agahan nindo ta hanggang alas 5 lang ini, may oras sinda para mag-close. Dai sinda nagpapa-overnight, kaya mas magayon agahan na lang nindo para ma-enjoy nindo ang view digdiyo. Malinigon pa naman ang tubig, malinawon. Ayan, garo naglalaog ang tubig duman, garo sapa na siya, palaog duman, iniyo, dagat ini banda sa kanan ko, ay kaliwa ko pala. Ayan. Siyempre, maikot-ikot muna kita, i-sightseeing ta ang, ano, ang lugar na ini. Garo baga ini yung, ano, Boracay, mala Boracay ang, ano niya, ang klase niya. Digdi sa may bandang dulo, may mga nagtitent man. Ayan, darakulaon pa naman ang tent. Magayon na ang tent ninda. Saka malimpoy, dai mainit. Kaya magayon-gayon mag-tent. Dakulon pati ako nahihiling, nag-iisaw-isaw, nag-ihaw-ihaw sinda sa gilid. Yan ang mga klase ka mga, ano, cottage ninda igdiyo. 500 at 500 yan kada sarong cottage. Kung pupuntahan nindo. Magayon man, malinig. May privacy ka, ta dikit man ang tahaw, bakong arog sa ibang karigusan na malibog ang tubig. Tapos, ay este, malabo ang tubig. Sa Bicol kasi, mga kauragon, malibog ang tubig. <laughs> Iba ang meaning kang sa Tagalog. Kaya yan, ibahan nindo ako, mga kauragon, ta malangoy-langoy kita, sisid-sisid muna sa irarom kang dagat. Ayan.
Malinawon pa naman ang tubig, mga kauragon. Mga kauragon, 2 oras pa lang ini iyo hali sa Manila, papunta igdiyo. Ini iyo, abuton lang sa Ternate, ano ni, Ternate, Cavite. Dai na siya aabuton ning maragondon. Yaon lang kamo na igdiyo. Dai na kamo maabot ning Kaybiang. Ayan. Igdi lang. Malinaw na pa naman ang tubig. Bako arog sa iba. Di ba? Langoy-langoy sana kita. Garo man kita sirena. Garo. Garo lang.
Inches later.
Mga kauragon, mauli na kita, nag-impake na kita, lakaw-lakaw na kita solo. Mayo na pating mga tawo, ako na lang nagsulo-sulo. Ta nag-urulian na baga, ayun, may igwa pa man nagpapapicture-picture, kadikit na lang, pirang pira na lang na tawo, pero nasusulo na lang kami. Ako palan, ayan, yan ang kapalibutan kang ano, kang tig-igdihan ko na malinawon ang tubig, maging gayon sana. Ayan, kung gusto nindo makalanghap ning sariwang hangin, siyempre, maigdi kita sa dagat. Ta iyo yan ang bulong. <laughs> Dai man. So, basta na. Ayan, mauli na kita. Ayan, mga klase kang mga cottage ninda igdiyo. Magayon pati ta dakulon puno, mga ano, mga niyog. Ayan. Digdi sa may tahaw na siya, pero buhangin pa rin. Di ba? Ayan, may iba-iba din na cottage. Ayan, nasa likod ko pa. Ayan, itong ibang nagkararigos, maurulian naman, ta alas 5 na. Eh, pwedeng mabanggihan, ta ang agihan igdiyo, mayong ilaw. Dapat magkauruli na ning maaga. Ayan. Ang pangaran kang beach is Paniman Beach. Ayan, welcome. Ayan. Ayan po ang tigpuntahan mi. Ito naman po ang listahan kang entrance ninda. 300 sa adult, 150 sa senior citizen. Sa child, sa mga bata, 150 din. Ayan, pauli na kita. Goodbye. Thank you.